Dear DJ Meyora, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Matagal na akong nag-attempt na sumulat, pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob para ikwento ang pangyayari sa love life ko ngayon. Ako nga po pala si Lenny, hindi ko tunay na pangalan. Isa akong manager ng department store dito sa Australia, DJ. Meron akong asawa, DJ, at wala kaming anak. Noong papunta ako dito sa ibang bansa, DJ, nangako kami sa isa't isa na walang magloloko. Hanggang isang araw, may nag-chat sa akin na kamag-anak niya na may kaangkas daw si Mark sa kanyang motor. Isang babae na medyo sexy at may kaputihan. At that time, DJ, hindi na ako mapakali sa aking trabaho. DJ, gustong-gusto ko sana na kumprontahin. Pero baka nagkamali lang sila. Baka nagkamali lang sila at barkada lang ngayon. Kaya pinalagpas ko, DJ, at dinedma ko na lang. Sumunod na linggo naman, nagchat sa akin yung kamag-anak, kapitbahay namin na may babae daw sa bahay. At umaga na daw ito umalis. Alam mo, DJ, doon na ako kinabahan kasi wala namang dahilan na magstay ang babae sa bahay. Dahil asawa ko lang naman at ang nanay ko ang andun sa bahay namin. Agad-agad kong tinawagan ang aking asawa. Pinaamin ko siya at doon ko nalaman na matagal na pala silang magkarelasyon.
Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari to?
Ayun na nga.
Walang hiya sila, DJ. Hayop sila. Agoy. Ang reason ng aking asawa kung bakit niya nagawa yun ay dahil wala daw kaming anak. Puking ina niya, DJ. Rason ba yon para magloko siya? Galit na galit ako, DJ. Gustong gusto ko nang umuwi pero hindi pa tapos yung kontrata ko. Ano ang gagawin ko? Ang hirap ng ganito kung mag-move on ako, pero ang hirap or bigyan ko pa ng second chance ang asawa ko. Sana mapayuhan mo ako. Nagmamahal, Lenny ng Tuguegarao City.
Bakit hindi?
Ay, nako.